Ayan, ah, so magandang araw sa inyong lahat. So muli ako si Jessie at ito ang Man at Work. So pag-usapan natin yung tungkol sa mga rabies. So tayo ay nagpabaksin ng anti-rabies, gawa nga ng tayo ay nakalmot ng pusa. So kalmot lang siya ng mahaba at dumugo. So yun, binuhusan natin ng alcohol. So pag-uusapan natin yung tungkol sa gamot sa rabies. So ang gamot sa rabies ay ikaw mismo. Ikaw mismo ang gamot sa rabies. So bukod dun sa itinuturok ng doktor, eh, ang gamot sa rabies ay ikaw mismo. Maraming nagtatanong sa akin doon sa aking pinost, nakakalmot ako ng pusa at nakalmot din sila ng pusa, nakagat ng pusa, na wala namang daw dugo or nasugatan lang or nakabras. Ang tama po dito ay hugasan po natin yung nakalmot o napagkagatan ng pusa o aso para po matanggal yung laway nila. So para po sa ikabubuti din natin at hindi po makapasok yung saliva, which is nandoon yung virus o yung rabies. Sabi nila, ito tinanong ko sa doktor, bakit po ba nakalmot lang pwede ka na magka-rabies? Which is po kasi kapag naglilinis yung pusa o yung aso, di ba yung kuko pwedeng dilaan o dilapan. So may tendency, di ba sumiksik doon yung, yung saliva o yung, yung may rabies na laway at naikam-, naikalmot sa'yo, pwede ka pong magkaroon ng rabies. So palalayimin natin yung mga pag-uusap. Okay? Para mabigyan kayo ng tamang guide sa mga nangyayari sa atin. So, ayan. Itong ibibigay kong figure o mga kaalaman, experience and my research na rin tungkol sa rabies para po, ah, ma-cure, maagapan nyo yung mga nangyayaring rabies. So, kayo mga nanonood sa live, magtanong po kayo tungkol sa rabies. Hindi po ako doktor, hindi po ako expert. Ito ay based at saka sa mga pinagtanungan ko para po mapag-ingatan niyo yung sarili niyo tungkol sa rabies. So, mahina siguro ang dating. So, ayun.
So, para po hindi po kayo magkaroon ng agam-agam, huwag po kayo magdalawang isip. O, ha? Ano po ang gamot sa rabies? Ang gamot sa rabies yung tinuturok, yung post-exposure prophylaxis o P E P at wound care, yun yung paghuhugas. So, sa P E P, ah, rabies immune, immunoglobulin o R A G, yung I, R I G, yun yung halimbawa nakagat kayo sa upper na pataas, dun kayo tuturukan sa mismong sugat nyo. Halimbawa, nakagat kayo sa mukha or nakalmot kayo sa mukha, dun po ituturok. Mula sa bewang pataas, R I G po yan. Mahal po ang gamutan yan. Per kilo po ang presyo ng gamot. Mahal po siya. Sobrang mahal po siya. Halimbawa, sa leeg, dun po ituturok yung gamot niyo. Sa braso, dun po ituturok yung gamot niyo. Kung saan po yung may sugat, dun po itutusok karayom. At mahal po yan. Tapos yung rabies vaccine na tinutulungan ang katawan na magkagawa ng sarili nitong antibodies laban sa virus, yun naman yung itinuturok sa mga nakagat sa paa, mga nakagat sa, sa, sa binti, yan, sa mga lower part naman, yan po yung ginagamit. So yan pong dalawang yan. So ito ang tanong, eto na, magkakaroon na kayo ng agam-agam. Ah, yung pusa po namin is may vaccine. Yung pusa may vaccine, anti-rabies, na nagaw, nadala namin sa private na ano, nagpa-vaccine siya. May umikot na barangay, nagpa-vaccine siya. Ngayon nakakalmot po ako o nakalimutan niya po ako o nakagat po ako ng pusa na siya ay may, may vaccine. Ano po ba ang dapat kong gawin? Ang dapat mong gawin ay hugasan at magpa-vaccine ng anti-rabies. Oh. Eh, may ano naman eh, may anti-rabies na po yung pusa namin. Hindi natin alam kung ano yung posibilidad ng gamot na itinurok sa kanya at kung kailan ang expiration. So, kayo ay nakagat at nakalmot ng inyong alagang pusa na sinabi nyo may anti-rabies, alam nyo ba kung kailan expiration ng itinurok sa kanya na gamot? Diba? Kung may anti-rabies yung hayop na alaga nyo. So, ang maganda dyan ay magpa-vaccine na anti-rabies. Eh, ano po eh, may mata- matagal na po siyang, ano eh, matagal na po siyang, ah, buhay po yung alaga ko pagkatapos niya po, pagkatapos ng thirteen days. Ang, ang rabies po ay natutulog lang, pwede po siyang mag-activate. Katulad nga po nung sinabi nung nakaraan, na nag-viral, eh, halos ilang months siya bago nagkaroon ng senyales ng, ng rabies, na ikaw ay na-rabies. Guys, kapag na-rabies o may sintomas ka na ng rabies, malabo ka nang mabuhay. Sobrang napaka-late niyan. So, ang tatamaan niyan ay yung pinakautak natin at doon magkakaroon na ng problema. Kaya hanggang maaga pa, wag niyong, wag kayong mag-isip na, ay, gastos lang yan. Humanap kayo ng libre na vaccine na magpapabak-, na pwede mag-vaccine sa inyo, na libre yung gamot sa inyo, sa barangay, sa munisipyo. Tanong nyo po, mag-search po kayo ng free anti-rabies. Huwag po kayo mag-agam-agam, agapan nyo kaagad. Okay? Halimbawa sa aso, nagpa-vaccine po, pinabaksinan po namin yung aso namin ng anti-rabies at nakagat kayo. Ang gawin nyo, hugasan nyo yung pinagkagatan o yung pinag-, nakamot niya, magpaturok po kayo for the safety. Mahirap magsisi sa bandang dulo kasi kapag may sintomas ka na, eh, yun nga, hindi ka mabubuhay. Sobrang napakaliit lang ng chance sa mga taong may rabies na, na nabubuhay, na nakakasurvive. So, noong nakaraang taon, halos four hundred something ang naitalang may rabies at lahat yun namatay. So, pagdating sa rabies, pagdating sa nakalimot kayo ng alaga nyo ha, kahit alaga nyo, hindi nyo alaga, is magpa-vaccine po kayo. Sasabihin nyo malakas po yung pusa, malakas po yung aso, hindi po siya namatay. May natutulog po na rabies, may natutulog po na virus na pwede siya mag-activate, di ba? Baka malay nyo, kaya ng hayop o ng alaga nung hayop na nakakalmot sa inyo yung virus at hindi siya nakikitaan ng mga sintomas, eh, ikaw na mahinang resistensya, nakalmot ka, may posibilidad na may paglagyan ka. Kaya kahit paalaga o hindi alaga yung hayop, magpa-vaccine po kayo. Hinihimok ko po kayo magpa-vaccine na, ah, para po sa ikabubuti nyo kasi mahirap po yan na late nyo ng, ay, alaga ko naman yan, malinis naman ako, secure naman ako sa, sa alaga kong hayop. No. Huwag po kayo magpakampante na alaga nyong hayop, eh okay na kayo. Magpa-vaccine po kayo. No? Magpa-vaccine po kayo. So, ano mga senyales na maaring, <clears throat> maaring, ah, senyales, ano ang mga senyales na may rabies na ang tao? So, ito yung mga senyales. Pananakit ng ulo, madalas na pananakit ng ulo na ma- maging malala. Pananakit ng katawan, yan. <clears throat> Lalo na dun sa nakagat o nakalmot. Halimbawa, yung kalmot nyo nananakit, talagang hindi tumitigil, aba magpa-check up ka na, di na maganda yun. Mataas na temperatura ng katawan o lagnat, pagkahilo, yan, pagkalito sa mga bagay-bagay, pagkabalisa, pakiramdam mo, ah, malungkot ka, tas naiirita ka, yan. Sintomas siya na may rabies ka na. So, katulad nito, hydrophobia o takot ka na sa tubig, yan, malala ka na niyan. Pagkabalisa, pagkakairita, malala ka na niyan. Pagkawala ng kontrol sa mga kalamnan, yung kusa na gumagalaw, bigla ka na lang tumatalon, yan. So, yan mga sintomas na may rabies ka na. Pagbabago ng ugali na dating tahimik, bigla naiirita, yung dat bigla ka naiirita, tapos bigla kang bumait. So, may sintomas na may rabies ka na. So, yung paralyze, isa rin po siya sa pagkakaroon ng rabies sa katawan mo. Kawalan ng malay, nahimatay ka, yan. Tendency may rabies ka na din. Yan. Kaya sobrang mag-ingat po kayo kahit alaga nyo po yung hayop, kahit alaga nyo po yung hayop at alam nyong may vaccine yung ay-, hayop na anti-rabies, huwag pasisiguro magpaturok po kayo. Dahil ang tunay na solusyon ay nasa inyo po. Kayo po mismo ang tunay na solusyon sa rabies. Mahirap po isalang-alang, hindi natin alam kung ano ang mangyayari, di ba? Katulad niyan, yung mga sintomas is late na siyang lumalabas at hindi siya naaagapan. No? So, paano malalaman kung may rabies yung isang hayop? Yan, pagbabago sa pag-uugali. Bigla kang kinalmot na hindi naman niya gawain, bigla siyang nagalit o bigla siyang ngiyaw ng ngiyaw sa'yo na hindi mo malaman na parang galit na galit. Yan. Pagkawala ng takot, so hindi na natatakot sa'yo yung alaga mo. Masyado na siyang aggressive, malalaman niyo naman kapag aggressive siya eh. So dadaan ka lang, tatahulin ka na, o kaya mag-grrrr, gano'n na siya. So yun. Pagkakaroon ng mga abnormal na tunog. So maaaring magkaroon ng abnormal na tunog ang hayop na may rabies. So mag-ingat lalo na yung pag-ungol o paghiyaw. Yan. Sintomas yan ng pagkakaroon ng rabies. Pagkawalan ng koordinasyon, yan. Yung patakbo-takbo, bigla na lang nanginginig, nangingisay, gumagalaw yung mga paa niya. So sintomas ng may rabies na yung hayop. Paglalaway, yan, isa yan. Pag nakita nyo naglalaway na yung hayop, may tendency na may rabies yan. Pagkakaroon ng problema sa pagkain, yan.
Lalo na yung hindi pag-inom ng alaga nyo, baka mamaya may rabies yan. So lahat ng sintomas na yan ay dapat alam natin para maiwasan natin yung pagkakaroon ng rabies. So ulitin ko, ang gamot sa rabies ay ikaw mismo. Kailangan mong maging active. Na halimbawa, nakalmot ka, eh, nakagat ka ng alaga mong pusa o hay, alaga mong pusa o aso, magpaturok ka na kaagad. Huwag mo nang palipasin na, ay, alaga ko naman yan, secure naman ako kasi okay naman siya. No. Hindi siya okay, hindi ka okay. Huwag mong sabihin na okay ka lang. Magpaturok ka, wala namang bayad. No? Para hindi magkaroon ng pagsisisi bandang dulo na sasabihin nyo, ay, ah, ano naman, alaga ko naman yan, tas ang ending may rabies pala. Di ba? Di ba? Mahirap yun. Ang dami ngayon na nangyayari na pinagbabawalang bahala yung, yung rabies. At eto pa guys, pag nagpa-inject po kayo, ituloy nyo po, tapusin nyo po yung inject para magkaroon po ng bisa. Ang sinasabi nila, ay hindi, may bisa niya, may isang turok na. No, hindi, wala pong bisa ang isang turok. Nagkakaroon lang po ng bisa yan kapag kumpleto po yung vaccine. Hindi po isang beses na turok may bisa na siya. Hindi po ganun. Kailangan nyo pong kumpletuhin yung turok. Kailangan pong kumpleto yung turok para magkabisa yung gamot. Okay? Huwag nyo pong sabihin na may turok ka ng isa is okay na yun. No, hindi siya okay. Kailangan po kumpleto yung turok, kumpleto po kung tatlo yung bakuna na re-required ng doktor sa inyo, then go. Tapusin po. Wala naman pong bayad sa iba. Yung iba may bayad, nasa three hundred or five hundred something. So, huwag nyo nang isalang-alang yung sarili nyo. Hmm. Mahirap na. Kaya, para walang sisihan bandang dulo. So, yun sa lahat ng mga nagtatanong sa akin. Ang second dosage ko po ay sa araw ng bukas. So, pipila ng mahaba para maturukan tayo kasi mahirap na. 'Di ba? Agapan natin. Mahirap yung magkaroon ka na ng sintomas. Tapos, ayan, 'di ba? So, nakakatakot. Nakakatakot na magkaroon ka ng sintomas kasi hindi siya naaagapan. Hindi yung typical na, na nagka-rabies ka na, eh, pwede nilang injectan ka agad ng gamot na i-effect yun, hindi ganun.
Kaya maging ano, maging maingat tayo, maging mapanuri tayo, lalo sa mga bata kasi ang bata hindi nagsasalita kapag nakagat, nakalmot. Siyasatin natin yung katawan nila, tingnan natin katawan nila, baka mamaya kung napano na, no? So yun lang guys, maging ano kayo, maging aware kayo na kapag nakalmot, dumugo o hindi, alaga man o hindi, magpa-inject. Okay? May injection man yung alaga, may anti-rabies na yung alaga, for sure na parang kampante ka din, magpaturok ka. So yun yung tamang cure para hindi tayo magkaroon ng rabies, yung virus na yan. So ingat-ingat at laging mag-pray yan. So ngayon, uh, may pinag-uusapan na naman sa monkeypox na nasa Iloilo, mag-ingat lalo. Hmm. Ngayon sa rabies, guys, kayo mismo ang lunas sa rabies. Kayo mismo. Yung talino, yung galing, yung maging mapanuri ka. Yan mismo ang lunas sa rabies. Okay? Muli ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye.